Hi guys!
Go.
Hi guys, kain po tayo. Ito po guys, nagluto po ako ng pesa na bangus. Ayan. Ayan. Kasi ito po yung sabaw. Binukod ko na lang yung sabaw. <laughs> Ayan. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Nagsaing po kami, Nagkanin kami kasi nagpesa nga po ako ng bangus.
Ayan. Ayan kami kanin ngayon.
Niluto ko po ito kaya lang, hindi ko na po binidyohan. Ayan. Kain po tayo. Salamat po Lord sa blessings. Tapos yun, may repolyo po ito guys.
Ayan kami sabaw. Ay.
Pesa na bangus.
Oh, sariwang sariwa. Dami ulam ah.
Dalawa lang. Hindi mo naubos, hindi mo na. Sarap po ng bangus, mataba. Ah. Guys, oh, taba oh. Ang taba oh. <laughs> Pesa para makahigop tayo ng sabaw. Dito ko na lang nilagay. Sarap. Pesang bangus. Ano lang po guys. Hindi ko sinabidyohan eh. Ano lang po, niluto ko lang po to ng sabay-sabay. Bangus, sibuyas, bawang, luya, tapos repolyo, tubig. Pinagsama-sama ko na po, tapos nilagyan ko ng konting asin. Yung tamang lasa lang po ng timpla. Tapos yan, pinakuluan ko, tapos maluto na, yun na po. Yun na lang po. Wala po mantika yan. Pinakuluan ko lang po siya na ano, sabay-sabay. Tapos yan, luto na siya. Tinimplahan ko siya ng konti asin. Yung tamang timpla lang po. Ang sarap po. Wala po akong hinalo na iba, yun lang. Damihan lang po ang luya. Tapos may paminta. Buo.
Ito lagyan tinik.
Masarap po siya guys. Sarap ang lasa.
Malinamnam.
Malinamnam po kasi mataba ang bangus. Sarap ng sili ko. <laughs>
May sahog na repolyo.
Mahulog na. Taba. Mahulog pa, taba pa naman na. Kaya ang aking sili. Wala po na.
Taba ng bangus.
Taba po ng bangus. Sarap. Maraming luya po, masarap.
Nasaan ang sili ko? Nawala ang sili ko.
Kaya nga din, wala rin eh.
Hmm?
Saan napunta?
<laughs> Saan po tayo?
Kaibigan.
Mga kaibigan.
Kain po tayo kaibigan.
Nawala yung sili ko. Wala yung may sili.
Sili namin. Nawala rin. Kaibigan, labas mo sili.
Nawala po yung sili pa, yung siling labuyo. <laughs> Ngayon ko sa plato sa sili, nawala. Ah, ito.
Kaibigan. Labas mo sili.
Siling labuyo po, guys. Burning. <laughs>
Oh, sarap ng sabaw. Sariwa, sariwa.
Ang luto naman pa ako kasi puro kasi luto ang kain namin. Bibili po sana ako ng pultong isda kasi puro gata lang nandun eh. May gata. Ang malakas sa kolesterol ang gata.
Cholesterol yun.
Saka medyo matipid po pala pag magluluto.
Oh, tipid talaga.
Ito, 190, isang buong bangus na malaki. Nung in-slice, 7 slice, dami na.
Pag bibili mo sa tindahan yan, ako.
Pag binili mo ito, 50 pesos, isang slice lang.
Baka hindi magkasya 300 mo.
Maliit.
Isang iba.
Pagluto na. <laughs> Medyo sinunog-sunog ko ng konting kanin, guys. Gusto ko medyo, ang kanin medyo ganito. Brown-brown, ganyan.
Medyo tutong-tutong.
Medyo tutong-tutong yan. Gusto ko sa kanin. <laughs> Pag ako pa nagsaing. Sarap ng bangus. Taba.
Taba na. Namnam.
Ang dami, tinik.
Ay, tinik na. Ah. Sarap ng sabaw na.
Magandang bangus na to kaysa sa ibang bangus na.
Bangus ano po ito guys, bangus dagat. Yan, masarap.
Oo. Sarap.
Ayoko yung bangus pala isdaan.
Hindi masarap.
Kasi lasang gilik.
Hindi masarap yun.
<laughs> Nakabili ko doon, di masarap. Pero depende naman po siguro sa palaisdaan. Hindi naman siguro lahat lasang gilik. Yan po tayo, sarap.
Taba. Taba ang bangus. Sarap guys. Promise. Masarap.
Masarap po pesa. Sarap na sabaw. Tama lang yung pagkaasin ko guys.
Buti hindi ano, hindi napalat na.
Hindi, ano lang, konti lang yung asin ko talaga. Tama-tama lang. Masarap po kasi pag yung timpla mo, ano lang, tama lang yung ano, sarap ng lasa. Kasi pag medyo maalat na, nawawala ang lasa.
Sariwa talaga ang bangus. Masarap.
Bisperas ngayon sa lugar na Papa. Lugar po namin na kinalakihan ko.
Bisperas ng piyesta.
Bisperas po ng piyesta. Kaya hindi na pa ako umuwi doon kasi wala na mga magulang ko. Nalulungkot ako pag umuwi ako doon. <laughs> Kaya hindi pa ako umuwi na doon. Hindi na kami nagkikita-kita mga kapatid ko. Kasi iba na. Pag wala na magulang, nag-iibang samahan. Nagbabago yung mga kapatid. <laughs>
Mabago ugali.
Mabago ugali. Kaya hindi na ako pumupunta ron.
Kaya ako pumupunta noon doon ang buhay pa mga magulang ko. Tapos nawala si mama, si papa lang. Kasi nawala na si papa. Hindi ako pumupunta kasi malungkot. Malungkot na ron, wala na sila. Tapos, di pa masaya ang kasama yung mga kapatid. <laughs> Kanya-kanyang buhay. Hirap ng ganun. Ayaw nila na masaya. Kaya mga ganun kapatid, ano? Masaya sila pag sila lang.
Kanya-kanya buhay.
Kanya-kanyang buhay.
<laughs>
Kaya kami na rin din pong dalawa. Kanya-kanyang buhay ang gusto nila, kaya kanya-kanyang buhay. Kaya nang pakialaman. <laughs> Dapat hindi nagbabago. Kaya masenso, eh, hindi.
Mm.
Ganun para sana sa maham. Kaya lang ang iba pag naka-angat-angat, mamalaki.
Mabaho.
Nagbabago ugali. Dapat din nagbabago ugali, no?
Mm.
Magmahirap ka, magmayaman ka. Ganun pa rin. Kayamanan din natin madadala yun eh. Kailangan lang natin yan, buhay tayo, hanggat buhay. Pero hindi lang naman sa kayamanan, hindi lang naman kayamanan nagpapasaya sa tao. Diba? Dapat yung totoong masaya. Kaya kami dalawa lang. <laughs> Hindi na rin po kami pumupunta sa mga kamag-anak. Kasi mahirap pag pumunta ka tapos hindi mo maramdaman ang kapamilya ka. Eh, para ano pa pumunta ka doon, di ba?
Parang hindi ka welcome, ano?
Parang hindi welcome sa kapamilya. Nagbago. Ay, hindi na tayo pupunta sa ganyan.
Pares po kami. <laughs> Pares kami. Nababago ng pera ang iba. Kaya hindi na kami pumunta sa kanya-kanyang kamag-anak. Kasi naranasan namin yung hindi kami ano, hindi namin ma-feel na welcome kami. <laughs> Samantalang kami pag may pumupunta sa bahay, naparamdam namin ano, welcome sila. Pero kami hindi maramdaman, no? Hindi namin maramdaman kaya hindi na kami pumupunta. Ay doon sa isang kapatid ko, okay lang. Kasi isang kapatid na lang ang kaano ko, ang mabait sa akin. Pag naghirap tayo, iniisnabi na tayo. <laughs>
Pag meron ka, mabango ka.
Pag nalamangan ka ng kamag-anak, kapatid o kamag-anak, hindi ko napapansin yun. Samantalang kami, pag mayroon kami, okay lang. Wala kami pinipiling tao. Kamag-anak, mahirap man o hindi. Ano. Kaya nung ma-experience namin yun na iba ang pakiramdam. <laughs> Iba yung feelings namin eh. Hindi mo maramdaman ano ka, kapamilya. Ay, ang awa. Sarap ng bangus talaga guys. Sarap.
Taba. Malinamnam. Malinamnam ang lasa niya.
Yung iba, ito guys, oh, pinaksiw ko. Ayan. Pinaksiw ko. Sa kaya nilagay ko dito sa may tubig kasi mainit pa siya pero yung langgam. Mabilis ang langgam. <laughs> Kunti lang nilagay kong gulay. <laughs> Kasi gabi na naman. Gabi na po ngayon dito. Magsasalansan pa po kami ng tinapay. Pandin na bukas. Kain muna kami para matunawan na. <laughs> Sarap. Kaya lang kayo kainin yung utak ng isda. Para mag-utak isda ako. <laughs> Ayaw kong kainin yung utak. Dati paborito ko yan, kaya lang. Sabi niya, pag kinain mo raw utak ng isda, mag-utak isda ka rin.
May utak isda.
Kaya hindi ko na kinakain. Dati po yung tinik, piniprito ko yan kasi ano daw po yan, oh, collagen, collagen o collagen?
Collagen.
Collagen. Masarap po yan. Dati, piniprito ko po yan. Nung pandemic, inuulam namin <laughs> pati tinik. <laughs> Wala ko sinasayang. Kasi mahirap na ng pera. Kaya pati tinik po ng isda, inuulam namin. Yung pala, maganda pala sa kalusugan. Pampalakas ng buto. Pampaalis ng mga maga, namamaga. Kasukasuan.
Sarap papakin ng bangus na masarap, mataba.
Harap ng sabaw guys, oh. Nagmamantika na konti yung taba ng bangus. Omega din ba ito sa ano? Bangus? Hindi.
Mm.
Omega 3 din yan. Sabaw niyan yan. Taba. Yung langis.
Mega.
Ang fish oil daw kasi omega 3. Ay, omega 3 ba yun? Sarap. Sarap ng taba, oh. <laughs> Ayaw ko naman kumain ng maraming isda. Tama na yung isa lang. Isang slice lang. Sa akin po yung ulo. Paborito ko yung ulo. <laughs> Ang sarap kasing ngalutin, no? Ito po yung tinik ko bigay namin sa pusa. Kaya kainin ito ng pusa. Hindi na malaki, ano, maliliit lang.
Mm.
Kainin siguro yan. Kasi cat food pinapakain namin sa pusa. Tingnan natin kung makain pa nito. May sabaw pa to. May sabaw ka ba?
Mm.
Ayan. Naubos na yung ano natin, orange ah. Ang sarap.
Sarap papakin ng bangus.
Sarap pag ano, kain ng bangus sa mataba. Naglalangis-langis sa bibig ko. <laughs> Ngayon lang ulit kami guys nakatikim ng isdang gantong sariwa na ako nagluto. Kasi bihira pa magluto, puro bili lang. Eh maaga po kaming nakauwi, maaga naubos ang tinda namin, kaya nakapagluto na naman ako. <laughs> Kaya lang nga hindi ko pa na ano, hindi ko pa na-videohan ng paano. Pahiga ano. Kaya ayun na lang. Yun na, sinabi ko na po yung ano, yung ingredients, saka yung pagluto, kung paano lutuin. Kaya ilagay niyo po lahat, sama-sama na po yun sa ilalim ng isda. Kaya sibuyas, bawang, luya, tapos pinagay ko sa ibabaw yung repolyo. Tapos yung pakuluan siya, tapos lagyan ng kaunting asin, yung tamang timpla lang po na panlasa ninyo. Yan. Tapos kung may sili kayo, lagyan niyo po sili. Kasi ako hindi pa ako naglagay ng sili kasi meron kaming labuyo. Ayun ang pagkain namin, yung kinain ko na lang. <laughs> Yan. Masarap po siya guys. Yun. Tapos yun, nilagyan ko siya ng tubig, tama lang tubig. Kasi 3 piraso lang po yung sinabawan ko pesa. Kasi baka mawala lasa. Dalawang puno lang po dito yung sabaw niya. Oh. Sa maliit na cup. 1 cup lang to eh, no? O, 1 cup lang. Bali 2 cups pong tubig. Nilagay ko. Para may sabaw kami. Tapos yun, may pamintang buo. Yan. Pinakuluan ko siya. Tapos pagkulo niya, pagkaluto, yan na, sabay-sabay na po siya. Sabay-sabay ko lang niluto, sabay-sabay sinain. Try po niyo guys, masarap siya. Yung basta yung tamang timpla lang po, hindi maalat, hindi rin matabang. Tulad nito naluto ko po, tama-tama lang lasa, kaya masarap. Sarap na sabaw. Tapos mataba yung bangus, may taba siya. Dapat mataba. Tapos hindi siya malansa na ano, wala siyang lasa. Kaya masarap po. Yan, try po ninyo guys. Kahit hindi po ninyo nakita yung pagluto ko, parang na rin nakita. Ganun lang naman po. Wag lang din sobrang lakas yung apoy. Pagkulo niya, di malakas ang apoy. Pagkulo niya, medyo bawasan lang ng konti. Hanggang sa kumulo na kumulo siya.
Pero depende naman po sa lutuan nyo. Yan. Gusto nyo malakas ang apoy, para mabilis, okay lang po. Ako kasi pag kulo niya, hinina ako ng konti kasi sa stainless ako nagluto. Kasi pag stainless kasi, di ba kahit may sabaw, nasusunog ang ilalim. Yan. Kaya, yan po. Masarap po ang lasa, guys. Try po ninyo. Masisiyahan po kayo kainin pagka kayo po ang nagluto. Tapos yun nga po, yung iba, pinaksiw ko. Pinaksiw ko din po sa luya, sibuyas, bawang, pero pinatuyo ko po siya. Natuyo ko yung sabaw niya. Yan, para pinaka ano niya, yung pinakalangis-langis niya ng taba. Yung pinaka natira niyang pinaka sauce-sauce niya. Ayan, sauce. Ayan, thanks for watching po, guys. Please subscribe and click the bell para updated po kayo sa mga videos ko. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe na po kayo. Ayan, thanks for watching po. Salamat po sa suporta. Paki-follow din po ang aking mga videos. Ayan. Marami po akong video dyan, guys. Marami din po akong mga luto-luto po dyan. Try po ninyo. Tingnan po ninyo dyan ang mga long videos ko po. Marami po. Mga nauna ko pong video, marami po akong mga luto-luto dyan. Yan. Ayan. Okay na. Hello guys. God bless us all.
Bye-bye.
Please likes.
Comments po.
Ayan.
Pakishare na rin po para madagdagan na ano.
Kailangan ko rin po kasi public watch hour para makumpleto na.
Don't forget to click the bell.
Ayan. Bye-bye guys. Love you all. God bless us all.
Bye-bye.